Handagi Gize. Isang larawang hindi pa kailanman nakita ng publiko ang bigla na lang lumutang online, at ito ay walang iba kundi si Donny at Belle na magkasama. Netizens, fans, at buong DonBelle Nation ay nagulat sa biglaang revelasyon na ito. At ngayon, may pasay na si Belle tungkol dito. Anong ibig sabihin ng lahat ng ito? Alamin natin. Welcome sa Pinoy Hugot TV, ang tahanan ng mga kwento ng kilig, katotohanan, at mga viral moments ng inyong mga paboritong love team. Kung bago ka pa lang sa channel, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang video, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga ganap ng DonBelle at iba pang trending na eksena. Kumakalat ngayon sa social media ang isang never-before-seen photo ng Donny Pangilinan at Belle Mariano na ibinahagi mismo ng isang kilalang fan group ng Team Donny. Sa naturang larawan, makikitang tila very intimate at genuine ang moment sa pagitan ng dalawa. Hindi ito promotional o scripted, kundi isang candid at real-life snapshot na lalong nagpapatunay sa kanilang closeness off-cam. Ayon sa post ng fanpage, ang larawang ito ay kuha umano sa isang private bonding moment ni Donny at Belle kasama ang kanilang trusted circle. Hindi ito intended para sa publiko, ngunit tila hindi na napigilan ng excitement ang fans, kaya't naibahagi ito online. Agad namang nag-viral ang larawan, #DonBelleUnseenPhoto at #DonBelleReal ay naging trending topics sa dating Twitter, habang ang comment section ay napuno ng kilig reactions at panghihinayang ng mga bashers. Pero ang pinakaabangan ng lahat ay ang reaksyon ni Belle Mariano mismo. Sa isang mini-interview matapos ang isang endorsement shoot, tinanong si Belle tungkol sa viral photo. Ang sabi niya with a devi smile, "Alam nyo, minsan yung mga simpleng moments, mas nagiging espesyal kapag hindi inaasahan. Salamat sa Team Donny sa pagmamahal, at sa lahat ng sumusuporta sa amin ni Donny." Simple pero malaman. Wala mang diretsahang pag-amin, ramdam ng fans ang sincere affection sa pagitan ng dalawa. Lalo pang napatibay ang paniniwala ng DonBelle fandom na totoo ang kanilang relasyon, sa harap man ng kamera o sa likod nito. Kayo, anong masasabi niyo sa never-before-seen photo na ito ng DonBelle? Kilig ba o super kilig? E-comment na yan sa baba at huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito sa kapwa DonBelle fans. This is Pinoy Hugot TV, kung saan ang kwento ng puso ay tunay na buhay. Hanggang sa muli nating pagkikita, stay in love and stay updated.